Nagbibinata na ako noon nang kinuha yon sa akin. Nawala sa akin buong ikawalong baitang.
Akala ni Kaitlyn Lasseter na isang masayang araw lang sa Six Flags ito, nagtatawanan kasama ang mga kaibigan habang umaakyat ang mga upuan. Pero ang sumunod na nangyari, hindi lang basta nagbago ng buhay niya habang buhay. Pwede rin sanang naiwasan ito ng tuluyan. Ang Superman Tower of Power ay isa sa pinakasikat na atraksyon sa Kentucky Kingdom. Isang higanteng drop tower na nagdala ng purong adrenaline hanggang sa araw ng kilalang pagkasira nito. Nang ito ay binuksan noong 1995, ito ang kauna-unahang atraksyon ng ganitong uri. Ang mga sakay ay tinalian ng sinturon, itinaas ng 177 talampakan at ibinagsak sa freefall na higit 50 milya bawat oras. Bago pa man tumama sa lupa, ang mga magnetic na preno ay biglang hihinto sa mga upuan sa ibabaw ng semento. Matindi ito, nakakatakot, at sinadya talagang maramdaman na sapat lang ang kaligtasan. Simple lang ang setup. Magkahanay ang mga gondola sa paligid ng tore, tig-apat ang tao kada isa at nakabitin ang mga paa sa hangin. Ang hindi iniisip ng karamihan sa mga sumasakay ay ang mekanismo sa likod ng kilig. Bawat karwahe ay nakakandado sa mga bakal na riles, nakakapit sa labas ng tore na parang mga ngipin. Sa itaas nila ay may mga catch car, nakakabit sa mga bakal na kable na umaabot hanggang sa tuktok. Ito ang mga makinang umaakyat ng mga sakay sa langit. Sa pagsimula ng biyahe, dumulas ang catch car pababa at kumapit sa mga gondola sa ibaba. Pagkatapos, nagsimula na ang pag-angat. Dahan-dahan, tuloy-tuloy, unti-unting umaangat ang mga upuan. 100, tapos 150. Unti-unting nawala ang ingay ng parke. At pagkatapos, wala na. Isang saglit ng walang bigat na katahimikan. Doon bumitaw ang kawit at bumagsak na. Noong 2007, nagkaroon ng bagong itsura ang ride, bagong pintura at superhero na tema. Pero makalipas lang ang ilang buwan, tuluyan nang isinara ang Superman Tower of Power. Dahil ito sa nangyari nitong Huwebes, Hunyo 21. Tulad ng karamihan sa mga kabataan, si Kaitlyn Lasseter ay masayahin at puno ng pananabik. Pinakamalaking inaalala niya noon kung anong ride ang una niyang sasakyan. Dumiretso sina Kaitlyn at mga kaibigan niya sa Drop Tower. Malapit lang ito sa entrada, madaling makita. Pagkatapos ng kasabikan sa kanilang unang sakay, agad silang pumila ulit para sa ikalawang beses. Doon nagpasya si Kaitlyn Lasseter na lumipat ng upuan. Nung una, nasa gitna siya, pero ngayon, lumipat siya sa kaliwa. Isang simpleng desisyon, pero para kay Kaitlyn Lasseter, binago nito ang kanyang buhay magpakailanman.
Nagsimula nang umakyat ang ride sa langit. Nagtawanan, nagbiro, at nagtulakan ang mga babae. At bigla nilang naramdaman ang malakas na pagyanig, parang latigong pumutok sa hangin, at pagkatapos ay naamoy nila ang usok. Tumigil ang tawanan. Nagsimula ang sigawan. "Tulong! Mamamatay na tayo!" Wala sa mga sakay ang nakakita ng malinaw, pero isa sa tatlong bakal na kable sa kanang bahagi ng tore ang naputol. Bumagsak mula sa 40 talampakan ang naputol na kable, tumama sa ride at tinamaan sa mukha si Kaitlyn Lasseter, napunit ang labi at dumugo ang ilong. Sumigaw ang ibang pasahero na itigil ang ride, pero imbes pindutin ang emergency button, tinawagan ng operator ang emergency line ng parke. Patuloy pa rin umaakyat ang ride. Sa ibaba, nagsimulang magtipon ang mga tao, nanonood na litong-lito. Habang umaakyat ng mas mataas, pumulupot sa paa ni Kaitlyn Lasseter ang naputol na kable sa ere. Habang papalapit sila sa tuktok, lumingon siya sa kaibigan niyang pinalitan niya ng upuan kanina at bumulong, "Mahal kita." Akala niya iyon na ang katapusan. Pagkatapos, bumitaw ang kawit. Bumagsak ang gondola. Habang bumabagsak sila, humigpit ang kable na parang lubid sa leeg sa mga binti ni Kaitlyn. Hindi masukat ang lakas ng puwersa. Naputol ang parehong paa at nabali ang femur sa ibabang bahagi ng kanyang mga binti. Ang mga kaibigan niya ay nagulat at nagtamo ng kaunting sugat at pasa, ngunit walang malubhang pinsala. Si Kaitlyn ang tumanggap ng buong tindi ng aksidente. Dinala agad ng paramedic ang dalagita sa ospital. Matindi ang mga pinsala niya pero nanatili siyang malay. Pagkatapos, siya ay inilipad papunta sa isang espesyal na medikal na sentro sa Nashville kung saan ang isang grupo ng mga siruhano ay nagtrabaho buong gabi upang mailigtas ang kaya nilang iligtas. Samantala, isinara ng mga investigador ang Superman Tower of Power at nagsimulang magtanong ng isang katanungan na walang sinuman sa parke ang handang sagutin. Ano ang nagkamali? Ngayong araw, may dalawang teenage ride operator. Isang operator ang nagkokontrol habang ang assistant ay umiikot para tingnan ang safety restraint. Pareho nilang kitang-kita ang bahagi kung saan nakaupo ang mga babae. Kapag pinindot na ng assistant ang section ready at ride, enable na mga button, pinindot naman ng pangunahing operator ang dispatch button para magsimulang umakyat. Nang maputol ang kable, sumigaw ang assistant sa operator para ihinto ang ride. At yan mismo ang dapat na nangyari. Kung may kakaibang narinig, dapat agad pindutin ng controller ang emergency stop. Pero mahalagang oras ang nasayang sa pagtawag sa emergency hotline.
Sabi ng babae sa telepono, normal lang daw sumigaw ang mga sumasakay. Pero sinabi ko na iba ngayon dahil lahat ay sumisigaw. Sa wakas, pinindot ng operator ang e-stop button at naputol ang kuryente sa ride. Pero nangyari ito eksakto o halos eksakto nang pakawalan ang gondola. Nagsimulang bumagsak ang ride at imposibleng itong mapahinto. Inimbestigahan muli ng mga investigador ang mga pangyayari at may natuklasan silang nakakakilabot. 10 segundo ang lumipas mula nang maputol ang kable hanggang bumagsak. Kung agad na ipindot ang emergency stop, baka minor lang ang pinsala ng binatilyo. Ilang hiwa siguro may pasa. Lumipas na ang sandaling iyon at di na bumalik. At mula rito, lalo pa itong lumala nang mag-imbestiga ang mga inspektor sa dahilan ng pagkakaputol ng kable. Sabi ng maintenance manager, kailangang palitan ang mga kable kada 3 o 4 na taon. Huling napalitan ang kable 4 na taon na ang nakalipas ayon sa schedule. Ang mga teknisyan ay inaasahang mag-inspeksyon ng mga kable 2 beses linggo at sukatin ang diametro taon-taon. Sa papel, nagaganap ang mga inspeksyon pero may nakatagong depekto. Ang mga inspektor ng estado ay gumagamit ng luma ng manual, yung inilabas noong unang ikinabit ang ride noong dekada 90. Hindi nito kasama ang advanced na pagsusuri ng kable mula sa mas bagong manual. Ayon sa batas, hindi obligado ang parke at gumawa ng ride magbigay ng update. Nagpatuloy ang mga inspeksyon gamit ang mga pamamaraan na hindi na akma o sapat. Ayon sa mga eksperto, kung ginamit ang bagong pagsusuri, baka nakita na ang senyales ng pagkapagod ng kable. Mas maraming malalalim na problema ang natuklasan sa karagdagang pagsusuri. Sa mga panayam sa empleyado ng parke, nalaman na palihim gumagawa ng delikadong shortcut ang maintenance crew. Sa halip na bantayan ang mga kable ng rides para sa mga nakatagong sira, gumamit ang mga teknisyan ng hindi autorisadong paraan. Naglalagay sila ng gawgaw para mabawasan ang pagdulas. Maaaring mukhang walang masama sa umpisa, pero ang mabilisang solusyong ito ay mapanganib na nagtago ng mga unang babala ng pagkasira ng kable. Noong nangyari ang aksidente, ang nasirang kable ay kulay pulang kalawang at mula 11 milimetro ay numipis ito hanggang 10.6 na milimetro. Mas malala pa, mukhang gumamit ang parke ng mga lokal na kable bilang pamalit imbes na yung mga partikular na sertipikado ng tagagawa na si Intamin.
Agad pagkatapos ng aksidente, lahat ng second generation na Intamin Free Fall Towers, pati na rin ang mga mas bago, ay ipinasara sa Six Flags at Cedar Fair Parks. Nadiskubre sa inspeksyon na may parehong kalawangin na kable sa ilan dito. Naglagay ng e-stop button sa assistance panel ng lahat ng tore para sila na rin ang makapaghinto ng ride, hindi lang ang main operator. Pinagmulta ng $1,000 ang Six Flags Kentucky Kingdom dahil sa hindi ligtas na kondisyon ng kanilang ride. Walang sino man ang kinasuhan. Hindi na nagulat ang pamilya ni Kaitlyn Lasseter sa imbestigasyon. Sa kanila, klaro na simulat sapul ang kakulangan. Mas mahusay na pagsasanay, mas mabilis na desisyon, at emergency protocol na hindi umaasa sa natatakot na kabataang manggagawa. Hindi nila sinisi ang mga operator, pero naramdaman nilang masyado silang bata at hindi handa sa sitwasyong buhay o kamatayan. At sumang-ayon ang estado. Ipinagbawal ng mga mambabatas ang karamihan sa high school student na mag-operate ng high-risk amusement ride sa loob ng ilang buwan. Noong panahong iyon, apat na beses nang naoperahan si Kaitlyn para putulan ng bahagi ng katawan. Naibalik lang ng mga doktor ang kanyang kanang paa. Hindi na nailigtas ang kaliwang binti niya dahil sa matinding pinsala. Ang tanging opsyon ay putulin ito sa ibaba ng tuhod. Ang pamilya niya ay may higit kalahating milyong dolyar na utang sa ospital. At hindi pa tapos ang laban. Isang taon matapos ang aksidente, nagsampa sila ng kaso sa parke dahil sa kapabayaan. Sa huli, naayos din ang kaso sa labas ng korte. Itinago sa publiko ang mga detalye. Si Kaitlyn Lasseter na nagpapagaling pa ay nilagyan ng prostetikong paa. Mas malalim ang sugat sa kanyang damdamin.
Hindi na ako magiging katulad ng dati kasi ngayon natatakot na ako sa mga bagay-bagay. Natataranta at natatakot ako para sa buhay ko tuwing sumasakay ng kotse o elevator. Ngayon, hindi na ako kasing walang worry ng dati nung 14 pa lang ako. At ang sakit nun, kinuha yun sa akin.
Habang nagpapagaling, sinimulan na nina Kaitlyn at pamilya niya ang pagbabago. Ngayon, ang pamahalaang federal ay nagre-regula lang ng mobile rides gaya ng nasa perya at karnabal. Ang mga permanenteng rides tulad ng sumugat kay Kaitlyn ay nireregula ng bawat estado. Ang resulta, magkakaibang safety laws, walang federal na pamamahala at walang pambansang sistema para subaybayan ang ride injuries. Suportado ng mga Lasseter ang National Amusement Park Ride Safety Act na magbibigay ng autoridad sa Consumer Products Safety Commission sa lahat ng rides, pati sa malalaking theme park.
Kapag naipasa, magtatakda ito ng iisang pamantayan sa bansa at titiyakin na hindi na mananatiling tahimik ang malulubhang aksidente sa bawat estado. Hindi rin nakaligtas ng walang sugat ang industriya. Matapos ang aksidente ni Kaitlyn, bumaba ng 9% ang bisita sa Six Flags. Noong Nobyembre 2007, iniulat ng kumpanya ang 46% pagbaba ng kita. Ang dating Superman Tower of Power ay hindi na pinaandar muli matapos ang insidente at tuluyang binaklas bago mag 2008 season. Kung nagustuhan mo ang video, pakisubscribe po, malaking tulong ito.